Hi, ako si Marlo. Tawag nila sa akin Marl. Alam nyo na kapag ganitong nasa tindahan ako, alam nyo na. Kupit is the key. Charis. <laughs> Sa mga panahong iyan ay nag-iisip ako ng memerendahin ko. At yon, nakita ko nga tong aglalati na corn. <laughs> At syempre, pag may corn, hindi mawawala ang evap. Kaya tara, kupit tayo. Lugi na naman ng tindahan ni ate ko. O siya, hindi ko yan kinupit. Sadyang malapit na mag-expired yan, kaya kinuha ko na. Baka mag-expired ay sayang naman. Bali nga may istorbong bumibili sa akin kaya pinagtindahan ko muna, kaya pakinggan nyo. Ano bibili mo?
Ciao po ano?
Ay!
Para naman itong tanga.
Ay! Jumbo na, Palmolive?
Oo.
Ay, wala kaming Palmolive.
Hindi kahit ano na.
Ay, ang ganda-ganda talaga ni Iyay. Ito, Sansal. Siyempre, ikaw na rin ah. Isa mag-isa.
Kuha, bakit ako yung video?
Ang cute-cute mo kasi eh. Parang tanga to.
Ah! Parang tanga.
Yee! Shout out to my vlog! Tapos,
Tsaka yung tita.
Choco Micho?
Oo. Tsaka tita. Yung ano ah.
Panoodin mo sa vlog to ah. <laughs> Panoodin sa vlog to ah. O siya, iba talaga pag ako nagtinda, mapagtitripan talaga yung bibili. Kaya naman ay nagtingin na ako ng ice dito sa ref kung merong ice. At yun, sakto may ice cube. Kaya alam ko na alam nyo na may idea na kayo kung anong gagawin ko. Siyempre, gagawa ko ng mais con yelo. Bali nga, September 9 mag-i-expired yung inkan na kinuha ko, yung mais. Kaya naman, bukod sa wala akong maisip na merenda ngayon ay gumawa ko ng mais con yelo. Sinisit aside ko na nga sa sabaw yung mais para naman pag ginawa natin ay tatanggalin natin yung tubig-tubig niya. Nakalimutan ko pala na wala na yung ice crusher namin. Kaya naman ang sistema na ito, shake na lang. <laughs> Bali nga inuna ko na nga yung mais dyan at sinunod ko na rin yung asukal. At kinuha ko na nga rin yung ice cube sa ref at nilagay ko na rin dito. Kaya advice ko sa nanonood nito, tingnan-tingnan nyo yung inkan nyo dyan, baka pa-expired na. Bali nga, blender ko na para madurog-durog at mamix na. At yung nadurog na yung yelo, ay sinunod ko naman dito yung Alaska Evaporada. After ko nga may apply yung evap, ay blender ko ulit. Nang sa ganon ay malasap natin ang tunay na sarap. At makalipas nga ang ilang proseso, ay lilipat na natin to sa baso. Hindi ko nga alam kung corn shake yan o mango shake kasi naman tignan nyo yung kulay. Dumating na nga tayo sa plating pero hindi yan plating. Tatawagin natin yung glassing. At ito na ang own version ko ng shake. At tatawagin natin siya ng mais corn yellow shake. Bali nga yung natirang mais ay ginawa kong kinabog. Ay, kinabog ba yun o binatog? Binatog, pero on version ko rin ng binatog yan. Yung nilalagay ng gatas tapos nilagyan ko ng cheese powder. May pa-expired ka na bang dilata? Ito ang life hacks para sa'yo. Talaga namang nagustuhan ko itong nagawa kong merenda. Solved na naman ang araw natin for today's video. At syempre, wag lang puro kain-kain lang yung pinapakita natin sa video. Syempre, pagtapos mong gamitin yung mga ginamit mo kanina, maghugas ka rin.
O siya, ito nga lagi kong sinasabi sa inyo na pag ganitong mga video ang gusto nyo, ay baka naman pa-heart, pa-follow at pa-share na rin. At kung meron kayong request na pwede kong i-vlog ay mag-comment lamang dyan sa ibaba. O siya, hanggang dito na lang tayo. Bye!